Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, kami ay sumisid sa isang bagay na talagang espesyal, isang makabagong-bagong musikal na Pilipino na malapit nang kunin ang mundo ng teatro sa pamamagitan ng bagyo. It's called Liwanag sa Dilim, and trust me, you don't want to miss this. Kaya, kunin ang iyong mga merienda, umupo, at tuklasin natin kung bakit ang musikal na ito ay usapan ng bayan. First things first, what is Liwanag sa Dilim all about? Well, imagine this, a story about love, identity, and revolution, set to the iconic music of one of the Philippines' most beloved artists, Rico Blanco. Yes, you heard that right. Rico Blanco's timeless hits are being reimagined into a powerful narrative that will leave you breathless. The story follows Elesi, an orphan on a quest to uncover the secrets of his past. With his trusted ally, Chris, they fight for justice while navigated an undeniable connection that sparks between them and the people who challenge their hearts. This is not just a story, it's a revolution that redefines their worlds. Now, let's talk about the incredible team behind this production. The book and direction are helmed by the brilliant Robbie Guevara, who's known for his work on hits like Ito Na, Musikal Na Po, and Ang Huling El Bimbo. And the music? Oh, it's in the hands of Orlando Dela Cruz, who's arranged and magical songs into Rico Blanco. Ang Liwanag sa Dilim ay higit pa sa isang musikal, ito ay isang selebrasyon ng kasiningang Pilipino. Nais naming lumikha ng isang bagay na sumasalamin sa lahat, maging ikaw ay isang baguhan sa teatro o isang batikang tagahanga. Ang musika ni Rico ay palaging tungkol sa damdamin at pagkukwento. Ang pagsasalin niyan sa isang karanasan sa teatro ay parehong hamon at kagalakan. Okay, let's talk about the cast because WW, this lineup is stacked. Headlining the show is no other than Khalil Ramos, making his return to theater after his Gawad Buhay nominated performance in Tick, Tick, Boom. He's joined by Anthony Rosaldo, CJ Navato, Vine King, Alexa Ilacad, and Nicole Omillo to bring the stage their A. Game Omillo. Ginagampanan ni Khalil si Elesi, ang ulila sa puso ng kwento, habang sina Anthony Rosaldo at CJ Navato ay nagdadala ng lalim at karisma sa kanilang mga tungkulin. Sina Alexa Ilacad at Nicole Omillo ay may isang papel na nagpapakita ng kanilang hindi kapani-paniwalang versatility. At huwag nating kalimutan ang Vien King, na ang makapangyarihang presensya ay tiyak na mag-iiwan ng pangmatagalang impresyon. But wait, there's more. Puno ng talento ang grupo, kasama si Narita Daniela, Naomi Gonzalez, Arnel Carion, at marami pang iba. Ang mga performer na ito ang backbone ng palabas, na nagdadala ng enerhiya, pasyon, at puso sa bawat eksena.
And let's give it up para sa mga swings at sa mga pinakabatang miyembro ng cast na gumagawa ng kanilang marka sa produksyong ito. Mula sa mga batikang performer hanggang sa mga sariwang mukha, ang cast na ito ay isang testamento sa masiglang kinabukasan ng Filipino theater. Siyempre, ang isang musikal na tulad nito ay hindi magiging posible kung wala ang isang hindi kapani-paniwalang creative team. Mula sa nakamamanghang set na disenyo ni Mayo Infante hanggang sa dynamic na koreograpia ni Pia Rebolida, ang bawat detalye ay maingat na ginawa para dalhin ka sa mundo ng liwanag sa dilim. Ang pag-ilaw ni Shakira Villa-Symes, ang disenyo ng tunog ni A.G. Manalo, at ang mga video projection ni G.A. Falarme ay nagsasama-sama upang lumikha ng isang nakakaengganyong karanasan na kasing ganda ng biswal at nakakaakit ng damdamin. So, why should you watch Liwanag sa Dilim? Well, aside from the incredible music, the stellar cast, and the breathtaking production, this musical is a celebration of Filipino talent and storytelling. It's a reminder that even in the darkest times, there's always a light, a liwanag sa dilim, that can guide us forward. Father ka man ni Rico Blanco, isang theater enthusiast, o isang tao lang na naghahanap ng isang gabi ng hindi malilimutang entertainment, ito ang palabas para sa'yo. Magbubukas ang Liwanag sa Dilim sa Marso 7, 2025, sa CPR Auditorium sa RCBC Plaza, Makati City. Available na ang mga tiket sa Ticket 2 Mi, kaya huwag maghintay, kunin ang sayo bago sila mabenta. Maniwala ka sa akin, hindi mo gustong makaligtaan ito. And if you're as excited as I am, let me know in the comments below. Who's planning to watch? Aling Rico Blanco song ang pinaka-excited mong marinig? Don't forget to like, share, and subscribe for more content like this. Until next time, keep supporting Filipino art and theater. See you at the show.